There's another one.
Okay, come on.
She can turn it into a waffle that is
Nico, sit.
waffle. She can kill it. Yeah.
Ay, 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 you got occupied two chairs.
Yeah.
Come on. Here you go. Come on, come here, uh, Travis room.
Yeah.
Travis.
It's mine! Nanay! It's mine!
Yeah.
It's mine, not Summer!
Liam!
Don't mind me. Nanay, could this turn short? Nanay, could this turn short?
Later we will open.
We'll try to make it short, right?
Yeah.
Hindi. Bakit?
Bully, bully, okay in this.
Hello, kain na po.
Kuya, iharap ko. Can I have some barbecue?
Iyo.
Some barbecue.
Iyo. Hi, hi.
Hi, hi,
Say hi, Iyo. Iyo. Iyo.
Be like you. Um, Liam, Liam is gonna be like you.
Why?
No, it's quiet. And where are you gonna keep that?
Ooh, yum.
Oh, oh, oh,
Ano?
We killed him a bully. Okay, nails.
Kain na po, kain na. Hello, hello.
Bye-bye po, Lola Ethel. We're gonna miss you. Ayun oh, camera oh.
Uy, uy, uy. Uy, uy. Smile na yan ah. Papapogi ah.
Three.
Pray, guys. Nico, we're gonna lead the prayer, guys. Oh. Uh, go.
Lord, we worship you and we praise you and thank you for, for this wonderful day. And thank you for the food. Can you give us peace and joy as we sleep and obey the rules in Jesus' name?
Amen.
Tita Ethel, ilang araw na lang. Bukas? Makalawa?
Bukas.
Bukas? Ayan, so ito po yung... Hindi pa naman last supper siguro to. May, may bukas pa.
La- hindi, last supper na. Last supper na ba?
Hapunan. Ah, so mga may ano pa? Second supper pa. eight to nine, eight to nine po aalis. Ng gabi o ng umaga po? Yun, mag, pwede pa mag-dinner. <laughs>
Kaya ano, kaya um, tawag dito,
So, tonight at techram, uh, we are just having a dinner kasi nga po, uh, malapit na po umalis ang ating Tita Ethel. Uh, two days from now. So, ayan, uh, despedida. Ayan, Tita Ethel, bati po muna kayo sa mga kaTechRam natin.
Hello mga kaTechRam, maraming maraming salamat po. Uwi na naman ako. So, thank you so much for having me for four months.
<laughs>
<laughs> Thank you for Gio.
Marami na pong, marami na rin po siguro naghihintay po sa inyo doon.
Nobody.
<laughs> Ayan, oh, Lola, gonna miss you, Lola.
Ah, thank you so, thank you so much for the mala to Gio
Thank you, Lola.
Mhm.
and everyone.
Baka po pagbalik nyo na ano na to, tumatakbo na.
Ah.
Mm.
<laughs>
Tumatakbo na, magilas na si Gio niyan.
Oh,
Ano, bebe?
Oh.
Uh,
baka naninigaw na si Gio pagdating. <laughs> Okay.
ayan kaTechRam, dinner lang po tayo. At uh, ayan, meron tayong grilled pork.
Katekram, let's eat.
Grilled pork.
KaTechRam.
Punong-puno ah.
Grilled pork chop.
Ano to na?
Ito yung masarap, uh, pampano.
Sabaw o ano?
Pampano.
Meron din tayong sabaw.
Tsaka yung sabaw.
Yeah. May pasuyo ako sabaw, kami ni Gio.
Unahan na kita para ano.
Now celebrate.
Pero hindi na kita ginawa ng ramen.
Kainan na. Luis! Kanina ka ba?
Ah, po.
Ayun. Oh, paalis na si Lola Ethel mo. <laughs> Message ka.
Pagbalik ni Tita Ethel, dapat mag-vitamin A na.
Ano po, yun po, mag-ingat po siya dun sa America po. Tas, ano po, mahal na mahal po namin siya.
Wala nang araw na.
Sige po.
Ah.
Sabagay, baka kasi magkaroon din ng ano to eh, baka last night tomorrow.
Mm.
Mga message, message. So, ngayon, KaTechRam, enjoy lang po tayo, kain lang po tayo. Sid, tara!
Mhm. Oh, sige dito.
Mm-mm. Luis, tara. Ah. Nice, sorry po. Thank you, Lord. Gustuhan mo kaya, Kuya Sid?
Oh, gusto ko lang maano tong ganito to. Mga thirty seconds.
Dali, wala pa sila, Tatay Ram. Mga kaTechRam, wala pa mga ating Tatay Ram.
Oo nga po pala. Na, na,
Kasi ang kanilang sasakyan ay coding, nakalimutan. So, <laughs> bawal sila umalis na ng alas otso.
naipit. Naipit po sila ng coding. Ano pa nilakad nila sa Manila? Ah, may Mission sila. So, lumuwas po sila for mission, kaso coding po pala kaya naipit po sila. So, kailangan po nilang palipasin muna yung window hour para po makalabas po sila.
Mm. Para kay Gio daw ba yan?
Habang mainit yung pampano, hindi ko makakain.
Iyo. Iyo, iyo. Iyo.
Nanay, marami namang ano sabaw.
Lo, kain na lo. Hindi maiwan ni Lolo.
Hmm?
And then...
Shout out sa nag...
Paminta.
Iyaw na aming ano. Ay, kay Tita Jo at kay Tita Gerard.
Wow. Gawang Team Joker.
Yes.
Kain po tayo mga kaTechRam. Para kay Tita Ethel.
Bro, what is
Yeah.
Hi. Your fork is Giga
Summer.
Put it here. Here.
Tagalog.
Kain po.
Kain po, Tita Cram.
About Ramchan, Tagalog also.
Eating time. What this is?
Ay, gatas pa rin, kanin at saka gatas pa rin ang gusto.
Kain na po.
May pogi. Kain na lo.
Ano kaya yung unang-unang gagawin ni Tita Ethel pag uwi?
Linis na. Liam.
I call
Sarap po ang kain ni Liam.
Baka surprise ka nila lahat ah.
No. Baka they all have already their planning to do.
Ah, maganda ako ng ticket dito sa mga ko kayo.
Me too. I wanna go to
Kasi yung isa may pasok, nagtuturo ng Zumba pag Saturday. Si Ron naman, pinapasok siya ng Saturday. Tapos meron pa ano pa.
Saka iba po talaga yung schedule kasi sa U S, no?
Anong nilagay mo?
Then,
Ah, sige.
Marami na ta. Wow, Ben! What is it, Ben?
Tita Cor. Tita Cor. After tomorrow we're
Yeah!
Our first field trip.
Yes!
Without teacher. Daddy, we're gonna Daddy.
Did you say kain po mga kaTechRam, guys? Okay, sabay-sabay. Let's go to Kuya. Okay, let's kain po mga kaTechRam. In three, two, one.
Oh, wait lang. Wait, wait, wait. Sabay, sabay. Ang gulo ang kupatit. Oh, one more.
One, two, three, go!
Yun. Kain po mga kaTechRam.
Love na love ako ni Gio. Walang, walang palit ang tingin sa akin. Titig na titig talaga.
Yes.
Remember my face. Are you trying to remember my face? Ha?
Baka sa pagbalik nito, pagbalik mo, ano na to, gumagabay na o tumatakbo na.
Naninigaw na.
Naninigaw na.
Ay,
Pwede pag
Gio. Naninigaw ka na, no?
Hindi mo na lang stand, kuya. Oo nga, kuya, para makakain ka na para ano.
Halika na, Steve.
Naanoan ko tanong ano.
Mo na yan.
Kain na po, Lola! Lola!
Halika na.
Gusto talaga nila.
Fish.
Mama!
Hindi na fish. Nag, ano siya, nag-meat.
Nico, how about you? You want fish?
Mga nag-meat.
Ay, may
I, I already have fish. Here.
Ah, eh, kasi nag-fish na
I have fish. I have fish.
Kaya maakin daw.
I do have fish.
That used to be a, remember, that used to be a living creature.
Limbo.
Living water.
Yeah.
Now it's a dead creature.
Yeah, because I can stick with my
Boneless.
Padagdag lang mga
Yeah, because they're doing the
Base na yun.
Ay, sa iba.
Kaya kalahati ko lang. Ako lang naman mag-isa eh.
Oo,
That's why you can do this to it.
Sa atin.
That's why you can do it.
O, di kasi ano lang yung meron dun sa bahay na yun. May chicken, may pork. Ay, tayo, ta, dagdagan mo.
Mommy, I already have fish. Mommy.
So, tingin, tingin kayo dito to nila Sabsam, parang naka-clone. Eh, sakto, tatlong clone.
Ay, happy birthday! Ah, let's sing happy birthday, be. Happy birthday to you.
Parang
Happy birthday.
Sino may birthday?
Ay, birthday pa din ni Leah?
Ah, birthday ni Leah.
Birthday, Leah. Happy birthday! Part two sa imo birthday? Oh. Ah, kay Ben Ben na ba?
Ah.
Mm-mm. Si Liam pala.
Kain po tayo, guys.
Liam!
So well.
Hanggang di natatapos September, birthday mo pa din.
Perfect na perfect.
Masarap pala nung
Ha?
Oh, summer, baka mas
Si Lolo.
Tinanong ko kanina kung ano yung kasi nabanggit niya kung maglalabas sila ng tinda nila. Sabi ko, ano ba tinda ng barbecue? Sabi ko. Sabi ko, dala ko.
Guys, if you eat fish, then you can drink water. You're not
Oo, Nay.
Magkano kilo?
Kasi kaso, kasya, kasya yung sa kanila.
Open it, my mother.
Tikman nyo na, akala ko hindi
It is not
Respeto para sa kapwa.
Hi, Daddy. Hi, Daddy. Say hi, Daddy. Daddy. Hello. Hi. You're pretending you gave me a delivery. Um, yeah, I you after when I give you the delivery. Here, thank you for the delivery. And he said, there's a mayo. Okay.
Ano yung, yung, ano, ano yung may fishball ba yun?
Yes.
Yung nandito.
Me.
Fishball ba yun? Malaki.
Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba. Respeto para sa kapwa. Iwasan ang nakakasakit.